Dito tayo. Lang, lalagay ko muna to. Mga balde dito. Halika rito.
Plastic nga, guys.
Dulong, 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 dulong.
Dito tayo, guys. Dito tayo sa dulong-dulong.
Guys, nawawala si Mama. Ito pala siya.
52, manang, 52.
Yan siya. Nawawala siya, guys.
Bali, tatlo.
Oh, guys. Ano, para saan to? Hindi ko alam to. Ano to? Pangkape ba? Ah, yun may batas. Nawawala na naman si Mama, guys. Nawawala na naman siya. Nasaan na si Mama? Wala siya, guys. Nahanap ko siya, guys. Noodles yan, pang noodles.
Ganda, oh.
Pwede rin eh. Pwedeng pang noodles.
Gold. Ganda niya, gold.
Ito, guys, buhok to, no? Walis yan. Tara, walis tayo, guys. It's so scary here. Oh my God, there's a Joke lang.
Huwag mo ano yung video, yung sinasayang mo yung video eh. Pag nagsasalita ako, videoan mo ako.
Oh my God. Si Mama, guys. Nagpapakialam siya. <laughs> Wait lang.